Salamat po sa mga nag-share ng ating uh, video na ito. Thank you so much po ano. Uh, kakaiba po yung nakita natin ngayon dahil uh, hindi ito, hindi ito ganito pa every time dumadaan tayo ano. Dito po sa Sirena, sa Atimonan ano. Iba rin po yung ano niya, yung alon. Wala sa lungat. So, pansin niyo naman na yung panahon naman ay hindi naman ano, hindi naman na uh, kumbaga sa ano ay yung panahon naman ay okay naman. So ayoko bakit bakit po kaya yung dagat ano nagwawala ano ngayon. Yan, dati dyan po tayo umakyat oh, sa magandang Sirena. Ang lakas. Ang lakas ng alon. Ito yung Sirena sa ibabaw po ng bato ano. Pansin nyo po ay ano, lakas ng ano. Hindi tayo makababa dyan. Dati nakakababa po ako dyan no. Ngayon hindi po kaya. Sobrang lakas po niyan. Saka iba pa yung dagat ano. Baliktad-baliktad yung alon. Yan, salamat po sa lahat po nanonood ng ating uh, video ngayon dito sa magandang Sirena po sa ibabaw ng bato. Dito po yan sa Atimonan, Quezon ay uh, hindi po natin inaasahan na ganito po ano, nadaanan natin dito. Uh, nagmamadali na rin tayo pa uwi ng Bicol dahil uh, gabi na rin po ano, paggabi na. Salamat po sa lahat na nanonood. God bless.